O, ano pa ito na lang. Ito sa'yo.
Ayan, good morning, good morning, good morning.
Ah, bye.
So andito kami ngayon guys sa Bicol. Ayan oh, andito yung Mayon Volcan. So dito muna kami guys mag chill chill. For the vlog muna tayo guys.
Ito para kukuha talaga lahat.
Diba? Shout out sa mga viewers natin dyan. Dito tayo ngayon sa Bicol. Yan yung aming service. Di pa nagpapakita yung Mayon guys. Magpapataniman na dito mga lods. Yan yung aming service mga lodi. Ang tagal umano ng ano. Natakpan pa mga lodi. Konting oras pa. Konting oras pa. Ayan guys. Oh. Ganyan yung pagtraktora. Oh. Pala yan. Ang daming isda. Pakita ka na Mayon. Ano na. Ano na, ano na. Pakita, pakita ka na guys. Woo! Dito kami ngayon sa Bicol. Ang tagal magpakita guys ni Mayon. Nakaharang. Naharangan. Natakpan pa. Ang tagal magpakita mga guys. <laughs> Naharangan ulit. Nahihiya pa siya.
Ate, dito nga. May ilaw. Ha? Dito sa'yo. Ah.
Nahihiya pa mga lods.
Kaya ka. O, gusto mo kami dito.
Ayan yung view.
Gusto mo kuhan? Ah, ba, dito natin, wala problema.
Napakaganda mga lodi. Napakaganda mga lodi. Ay, naharangan na naman mga lodi. Natakpan na naman mga guys. Ito yung ating uh, kasama na security. Tsaka ito yung ating pinakamalupit.
Wala, hindi kita yung upuan pag nakatayo. Pahiga lang talaga.
Ang cameraman.
Parang liwanag araw ah. Liwanag.